Matapos ang ilang dekada, nabawi sa wakas ng Bases Conversion and Development Authority ang 247 ektarya ng lupain sa dating airbase ng US military mula sa Camp John Hay Development Corporation. Ito'y sa pagpapatupad ng final and executory na desisyon ng Korte Suprema noong ika-10 ng Abril noong 2024. Matapos ang tilay lockdown kahapon sa pag-take over ng BCDA, balik na sa normal ang operasyon ng Camp John Hay ngayong araw, January 7. Ang dating opisina ng Camp John Hay Development Corporation isinara habang hindi pa binubuksan sa publiko ang Cap Convention Center. Sa harap nito, nakapaskil ang no trespassing ng BCDA. Sakop ng order na ito ang iba pang pasilidad at establishmento sa loob ng Camp John Hay. Sa inilabas na pahayag ni BCDA President at CEO na si Joshua Bingcang, magbibigay daan ito para sa mga investments at proyekto na makatutulong sa pagpaparami pa ng mga socio-economic na oportunidad at para maprotektahan ang interes ng lahat. Dagdag pa niya na maraming mga negosyo ang posibleng mag-reinvest sa Camp John Hay na makakatulong pa sa pagkakaroon ng karagdagang mga trabaho. Sa kabila nito, tiniyak pa rin nila na maprepreserba at maproprotektahan ang kultura at kapaligiran sa lugar. Samantala, pinagtibay naman ng Branch 6 ng Baguio Regional Trial Court ang naging desisyon ng Korte Suprema matapos umapela ang Camp John Hay Development Corporation para pigilan ang pagpapasakamay sa lupain ng Camp John Hay sa BCDA. Ayon kay former Dean and Professor of Law na si Attorney Edgar M. Avila, ang nasabing desisyon ng Korte Suprema ay pagpapatibay lamang sa naging arbitral award nito noong 2015.
Ang understanding natin dito, because na-void yung lease agreement between BCDA and Camp John Hay Development Corporation, eh, yung mga improvements na based on the lease contract should now be turned over to the BCDA, not because na-void yung lease agreement, but because it was the end of the term of the lease of Camp John Hay.
Nangangamba naman ang ilang empleyado na mawalan sila ng trabaho pero pagtitiyak ng BCDA sa pamahalaang lungsod, magiging payapa ang transition sa pamamahala ng Camp John Hay at walang mawawalan ng trabaho sa nasabing pangyayari.
Well, ang apektadong tao lang naman are the GMs. Pero yung mga tao, kwan sila lahat, stay put lahat sila. Yung anybody below the GM, kwan naman sila lahat, stay put muna.
Tumanggi namang magbigay ng anumang pahayag ang ilang establishmento sa lugar. Hinihikayat naman ng BCDA ang mga apektado ng desisyon ng Korte Suprema na makipag-ugnayan sila sa kanilang satellite office sa Camp John Hay o di kaya ay magpadala ng sulat sa kanilang email. Charles Nicolimon, RNG News.